Ayan, juicy na agad yan. Juicy na agad. Ayaw niya ng dry. Gusto niya wet. Mm. Na? Ayan, ubusin mo yan. Ubusin mo. Mm. Ayaw mo na? May, ito pa oh. Mm.
Yan, siya daw si Snowbell. Sabi ng ate, siya si Snowbell. Snowbell! Snowbell! Ang laki ng inggit ni Choco, oh. Snowbell! Hindi niya alam pangalan niya. Snowbell! Yan, unang gabi niya rito. Natulog na siya dito kagabi. Kaso ayaw niya ng dry. Gusto niya wet. Yan. Ano na? Ano na ang gusto? Nakakalusot siya dito eh. Hindi ka pala kasya dyan. Kakalusot ka dito sa butas. Naglinis na siya oh. Tapos na siyang kumain. So, iinom na siya ng vitamins at pampalusog. Ayan. Inggit na inggit. Mm, nilagay ko ulit yung harang para di ka makalabas dito. Nananakmal yan eh. Bad yan eh. Mm. Samantalang sila ate haba, friend-friend na oh. Nandyan sa ilalim oh. Mm. Naglilinis na siya ng kanyang sarili. <laughs> Mm. So, ang pagkain mo dyan lang yan. Ayan yung inuman pa dati ni Accel. Ayan ang magdamag siya sa bag. Kasi nga itong si Choco. Iyan, iyang si Choco. Bad bad. Mm, bad. Nananakmal yan eh. Mm. Ayan na siya, Ann. Kumakain na. Yan. Ang inuman niya, yung inuman ni Accel na kaldero. Ayan, naubos na niya yung pagkain niya, oh. Lakas kumain. Ayan yung, yung binili mong ano. Ano ba yon? Whiskas. <laughs> Mauubos na, oh. Oh. Lakas kumain. Sana mabuhay. Inggit. Inggit ang mga loko, oh. Mm. Inggit. Mm, mga inggitera. Ayan, mga inggitera, oh. Ayan, dyan muna siya sa kulungan ni Accel.
Yan, nakauwi na siya, Samantha. Manta! Yung isang inggitera, oh, pumasok na sa ilalim. Haba! Lumabas ka nga dyan! Salbahe ka. Pakita mo kay Kisame, dali.
Ayaw niya magpabuhat. Ayaw niya naman magpabuhat.
Hawakan mo kasi yung paa. Para hindi makatakas. Choco! Baba mo doon.
Like,
Hindi naman niya nakita. Kisang! Kisang! Ayun, oh. Ayun, oh. Kisang. Oh, Kisang! <laughs> Suplado. <laughs> Hindi niya pinansin.
babae ba yan, lalaki?
Hindi nga mawari eh. Yan.
Ay, ang chocolate ng kiso mo.
Bagong ampon, pulot. Mm. Oy, alis kayo dyan. Naka-quarantine yan. Alis dyan. Naghahanap pa, oh.
Ano binigay mo?
Whiskas. Choco, alis ka dyan. Mm, yan ang family mo.
Anong pangalan?
Anong gusto mong pangalan? Sabi ko Samantha eh, pero hindi malaman kung lalaki o babae.
Pang.
Hoy, Choco! Alis ka dyan. Ba't mo kinakahol? <laughs> Halika na! Psst, Choco! Naka-quarantine yan. Halika dito. Kabago-bago niya, inaaway mo agad. Kawawa na nga yung Kitty eh. Ayaw mo ng gamot?
Ayun, naglaway na.
Ah, naglaway.
Di bukas ka na lang umaga ulit magpapainom.
Ay, ay, naglaway. Ayaw niya yung lasa, hindi siguro masarap.
Ayaw, oo.
Ay, niluwa.
Magpa, basta mga ganitong antibiotic at antiprotozoal, ayaw nila.
Ano ba yung lasa niya?
Kaya hindi pwedeng biglang after nito is magbibigay agad. So after three to five minutes, tsaka tayo magbigay ulit. Pero mukhang tinapon niya ang point one.
Mm.
Bigyan mo ng ano ah.
Magdagdag pa rin tayo ng point one
Nang?
Bigyan mo ng wet food para pagdating.
sa'yo. <laughs>
Nang?
Bigyan mo ng wet food para pagdating sa inyo kumain.
Okay.
Ayun, nainom niya. <laughs> Uy, magpakabuhay ka ha. Hindi yung ganyan. Hinahina. Hmm? <laughs>
Maynard.
Ang daming pulgas.
<laughs>
Paano yan?
Hindi, ito pala. Ito lang po, isa lang.
<laughs>
Baka pwedeng linis-linisin yung ano, kuya.
Ah, mm. Ang ano, hindi kasi tayo pwedeng magbigay sa kanya ng yung spot on.
Kahit punas-punas. Powder.
Pwede yung powder. Pwede pa yung powder, pero yung pinaka-effective kasi is yung spot on sana, pero hindi pa pwede sa kanya since wala siyang two months tapos eight hundred grams lang siya.
Mm. Ay, yung...
At least san ay four hundred grams, at least eight hundred grams sana siya para mabigyan natin siya.
Tik. Mm.
So sa ngayon, quarantine muna siya, kulong siya, hindi pwedeng isali sa mga ibang pets sa bahay. Uh, at, for at least uh, fourteen days.
Oh. fourteen days, hala.
Ah, so ikulong niyo muna siya.
Lagot.
<laughs> Opo.
Kulong ka ngayon. Ikaw ang gagamit ng kulungan ni Accel.
Mm.
<laughs>
Bale kung gusto niyo siya, hindi siya pwedeng paliguan, so punas-punas lang kung ano.
Ah, ah.
Kung hindi naman siya madumi eh. Nag-groom, pag nag-groom pa naman sila, okay pa sila.
Ah, yung ano, yung sa ilong mo, parang
An, An, itawag mo
Sa
kadiri.
muna kay Clarice kung okay sa
ilong.
Mm-mm.
Ah, oo.
kanya yan.
Ano yan?
Pag ayaw niya, ibalik mo sa bahay.
Baka nakuha niya lang sa ano, environment niya.
Hindi mo kailangan gastusan yan.
Kasi pati dito sa tenga may mga itim-itim pa.
Baka pwedeng punasan, kuya.
Medyo dry.
Para pag inuwi ko, malinis.
Sige. Subukan po natin. <laughs> Okay.
Bumigat ka
Check ko lang.
An, An, sabihin mo muna kay Clarice ang problema.
daw?
Na ano?
Yan, yung mga problema ganyan. Kasi mahirap na, baka mahawa yung mga, mahawa yung ibang mga.
Oo, pero hindi naman niya yan iaano, ilalabas pa.
Ano, hindi, sabihin mo muna para clear sa kanya.
Ang isa dito, kaya mas mag- mas recommended talaga siya na mag-powder kasi
Mm.
Para kung pag ayaw niya, ibalik mo na lang dun sa ano.
ang mga fleas natin, sila ang nagdadala ng itlog ng bulate. So, pag nakakain nila yung mga fleas na may na contaminated ng itlog ng bulate, pwede yung mag, uh,
Mm.
Anong aso mo?
ano, mag-hatch sa tiyan nila, magiging bulate.
Pero may powder ako doon ng tick and flea. Pwede sa kanya yon.
Nag-aaway pa ba sila?
Pwede naman po, basta huwag lang lagyan yung sa ulo.
Parang puro kalamay eh, no?
Hanggang dito lang siya. So, huwag ilagay sa, oo.
Ah, dito.
Wag, mm, kasi possible pumasok sa mata nila.
Dito, hindi sa ulo. Ah, okay.
Oh, punas lang tayo sa ilong.
Punas. May bago na namang ampon. <laughs>
<laughs>
An, sabihin mo muna kay Clarice yan.
May ano ba yan, Doc? May baby book?
Sabihin mo may protozoa.
Ah, cat book?
Oo, bibigyan naman natin siya.
Ah, sige. Ah, para may mamonitor din yung kanyang ano.
Sa ngayon, wa- wala pa siyang, ah, sa ngayon, ah, wala muna siyang baby book since hindi pa naman siya madideworm. So, after two weeks, ibalik niyo para i-deworm natin.
Ah, okay.
Doon na tayo magbibigay ng baby book. Bali, doon naman is wala na tayong first visit, deworming lang.
Ah, oo.
Ngayon lang ang may first visit and then may, may medication tayo.
Ay, yung anti-rabies niya meron din ba?
Hindi, lumabo yung tingin Kasi may napulot ako mga pusa.
Anti-rabies, pag three months ang mga pusa natin
Binigay ko sa kanya isa.
Ah, okay.
before natin sila mabibigyan. Yun ang pinaka-minimum pati sa aso is
Kaya pinapacheck back ko kasi baka mahawa yung
Ay, bibili na rin ako ng pagkain niya.
dapat at least three months sila.
May dry na pagkain kayo, Dok?
Meron pero parang wala atang pang kittens.
pakain ng wet.
Ah, okay.
Ah, parang ah.
Wala akong wet na pangpusa. Ayaw kasi ni Kisame ng wet eh.
<laughs> Linis tayo.
Ito, ang dami nila rito.
Mm.
Dapat dapat sa mga sinabi.
<laughs> Hindi talaga matanggal yung sa ilong.
Ay, wow.
<laughs> Itim talaga siya.
Ayan na na.
Kasi binabayaran kailangan ko.
Ito talaga yung parang oil ata na ano, na tumigas sa kanila.
seventeen ko, dami na, bago ng bago. May, may binabayaran pa kami araw-araw,
Sana mabuhay ka.
Ngayon, protozoa po.
Anong tawag dyan?
Ah, sila yung
Ah.
Yung bang pag nagtatae?
usually, ah, normal siya talaga sa mga pets natin, sa tiyan ng pets natin.
Ah, hindi naman pala yan delikado.
Ah, delikado lang siya pag mababa yung resistensya ng mga pets natin. Nagko-cause kasi siya ng pagtatae, pananamlay, pagsusuka. Yun yung nasa kanya, kaya medyo basa yung pupo niya kasi bata pa rin po siya.
Hmm.
Tapos medyo pale na yung gums niya. Ah, medyo maputla siya.
Ay, bakit kaya? Ayan oh.
Ay, gano'n.
Babae ba? Ha?
Pinicturean ko, sabi ko,
Sabi, iba eh.
Wala siyang balls.
maawa ka sa puting-puting na to.
Hindi ko rin alam eh.
Lalaki.
Lalaki? Ah, maigi kung
Lalaki ah.
Maawa ka.
lalaki kasi para hindi dadami.
Kaya iwan ko yung tatlo ron.
Pero mukhang, ano, check muna natin ng maayos.
Yan. Napulot lang kasi kasi yung nakapulot, di rin alam kung babae o lalaki.
Oy, nandito.
Ayan.
Mukhang lalaki.
<laughs> Lalaki.
<laughs>
Walang balls?
Meron.
Ah, Samantha pa naman ang ipapangalan ko sa'yo tapos lalaki ka pala.
Samanto.
Ah.
Ano pangalan mo dyan? Pangalan mo dyan si Pulot.
Oh. Ay, ang liliit ninyo.
Ay, yung isa, pangit yung puti. Yan ang puti.
Ay, kawawa, tinapon lang.
Kapatid niya yan.
Kawawa yan. Psh, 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 psh.